Okay mga bro, welcome back ulit sa ating mga video. Ayan, bali mayroon na naman akong i-share sa inyo mga bro patungkol sa ating mini chainsaw. Ang ituturo ko sa inyo ay kung ano yung mga dapat gawin kung halimbawa walang kuryente yung mini chainsaw nyo. Okay, so ang unang gagawin nyo mga bro ay kuha natin, tatanggalin natin tong spark plug at kumbaga i-check natin. So ito mga bro ay may kuryente ito. Kumbaga ihahalimbawa lang natin, kumbaga yung mini chainsaw nyo ay walang lumalabas na kuryente dito sa inyong spark plug. Okay, ang unang gagawin natin ay tatanggalin natin yung spark plug. Yan, tanggalin natin. Ayan. Okay, kung halimbawa natanggal nyo ng mga bro, ibalik nyo dito sa swako. Yan. Yan, balik nyo ganyan. Tapos i-ground nyo ganyan. Titignan nyo kung may lumalabas na kuryente dito sa pinaka electrode ng natin, spark plug. Tapos i-on nyo ito. Kasi kapag ka hindi naka-on itong switch natin ay hindi magkakaroon ng kuryente yan. Kumbaga ganyan, check nyo kung may kuryente o wala. Halimbawa ay ganyan nyo. Ganyan, naka-ground. Tapos hila-hilahin nyo ito ha. Hila-hilahin nyo ito. Kung halimbawa walang lumalabas dito na kuryente, tanggalin nyo naman tong spark plug ngayon. Ayan, tanggalin nyo. Tapos tanggalin nyo rin tong suwako niya. Ito. Ayan. Tapos irekta nyo ganyan. Iganyan nyo. Ganyan yung hindi nakadikit dyan sa ano, pinaka ground natin. Baga hindi mahanap sa magandang pisto, ganyan. Yan, nakaganyan. Tapos hila-hilahin nyo ito mga bro, hila-hilahin. Tapos naka-on pa rin yung switch natin. Hila-hilahin nyo ito. Titignan nyo kung may kuryente papunta dun sa ground natin. May tumatalon na kuryente papunta sa ground. Ayan, kung halimbawa mga bro, natanggal nyo na yung spark plug. Ito, kung natanggal nyo na ito at hinila nyo ito, tapos mayroong lumalabas na kuryente dito papunta sa ground natin, ibig sabihin spark plug mga bro yung sira. Spark plug yung papalitan. Ayan. So tandaan nyo mga bro, kung halimbawa nakarektang ganyan, Yan, kumbaga nakaganyan ah. Ayan, ginanyan nyo at walang lumalabas na kuryente dyan sa spark plug. Tapos pag tinanggal nyo naman yung spark plug, ganyan, at may lumalabas na kuryente dito kapag hinihila nyo ito, ibig sabihin spark plug yung papalitan. Okay. Kung halimbawa naman mga bro, nirekta nyo ganyan at wala pa rin kuryente na tumatalon papunta sa ground natin, ibig sabihin mga bro, dito ang problema sa may kuwan natin, ignition coil o CDI natin. Ito direct kasi ito mga bro, ignition coil direct dun sa magneto. Yan, kapag walang lumalabas na kuryente dito, check mo rin yung switch, baka naka-off, hindi kaya nagloko yung switch, ganun. Kumbaga ano, baka nagrekta siya. Subukan mong hugutin dito. Hugutin mo dito sa pinaka kanya, kill switch niya. Diyan sa may kill switch. Ayan. So buksan natin mga bro, papakita natin. May isa pang dahilan kung bakit nawawala yung lumalabas na kuryente dito. Yun ay last na kanya, last na idea para kukumpirmado natin na ang papalitan ay ignition coil. Okay. So tanggalin natin tong cover na ito. Ayan, tatanggal na natin. So halimbawa mga bro, walang lumalabas na kuryente dito kapag kahit iklasin nyo, naka-on naman yung switch. Ayan. Titignan nyo yung gap dito, baka lumayo, lalayo yung kwan, yung magnet dito sa may pinaka-core ng kwan, ignition coil natin. Ayan. So halimbawa, kung lumuwag itong dalawang tornilyo na ito at lumayo siya na ganun, nawawala ng kuryente yan mga bro, nawawala yung kuryente niya. Ang gagawin nyo, di kunyari luluwagan natin, ano, kunyari luwagan natin. Yan, naluwagan na. Pagka lumayo yan, kung halimbawa merong hindi nakakaalam na ano, pag lumayo yan, wala yung kuryente, mahina yung kuryente niya. Mayroong kuryente yan pero mahina. Pero kung halimbawa na i-align nyo naman, so may video na tayo mga bro kung paano i-align to eh. Kakalsuhan natin ng, kinakalsuhan to ng papel. Ayan. So halimbawa kalsuhan nyo ng papel na ganon.
So testingin natin. Tuturo ko sa inyo. Kuha lang ako ng papel. Okay, ito yung papel natin mga bro. Ayan. So itapat muna natin yung walang magnet. Yung walang magnet muna ang itatapat natin. Bali ito yung may magnet mga bro. Ito. Ayan yung may bakal. Okay, kumbaga naluwagan na yon. Yan, may video na tayong ganito mga bro, kung paano mag-align ito. Yan, kalsuhan natin. Ito yung papel natin o pangalso. Ganyan. Okay, ganyan. Hindi ganyan. Tapos itatapat natin yung may magnet para ano, dumikit ito. Para lumapat. Okay, tapat natin. Ayun. Saka natin higpitan yon, yung dalawang allen bolt niya. Higpitan natin ngayon. Ito yung last na remedyo mga bro, para malaman natin kung ito yung sira. Ayan. Okay. So, tanggalin natin yung papel. Oh. Ayan. So, halimbawa ganyan, okay na. Testingin nyo ulit na iganon. I-ground yung ganyan, yung hindi naman nakadikit doon. Basta yung importante may tatalon na kuryente dito. So, hila-hilahin nyo. Siyempre naka-on ito ha. Hila-hilahin yung ganon. Ayun, kapag ka wala pa rin tumatalon dito na kuryente, ibig sabihin, ito yung papalitan mga bro. Wala kang ibang pagbibintangan dito dahil wala naman itong CDI. Okay, ganun lang. So, ito yung magnet niya mga bro. Ipakita natin na talaga ito yung magnet. Ayun oh. Mamagnetin niya yung ano, allen wrench natin oh. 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 Okay, so ganun lang mga bro, mag-troubleshoot kung halimbawa ano, walang kuryente yung kuha natin, mini chainsaw natin, ganun lang. Sundan nyo lang itong video natin na ito. Okay, so salamat ulit mga bro sa inyong panonood. Sana nakatulong ang video ito.